Karamdaman na maaaring matukoy sa tulong ng pagtingin sa mga kuko. Una, yellow nails. Isa sa pinakakaraniwang dahilan ng pagdilaw ng kuko ay ang fungal infections. Sa ibang kaso, ang dilaw na kuko ay maaring indikasyon ng seryosong kondisyon gaya ng severe thyroid disease, lung disease, diabetes o psoriasis. Dalawa. Bluish nails. Ang bluish nails, ang ibig sabihin nito ay maaaring hindi nakakakuha ng sapat na oxygen ang ating katawan, at maaari din itong indikasyon ng problema sa baga gaya ng emphysema at ilang problema sa puso. Pangatlo, maputla na kuko. Ang sobrang pagkamaputla ng kuko ay maaring sign ng serious illness gaya ng anemia, congestive heart failure, liver disease at malnutrition. Pang-apat, dark lines beneath the nails. Ang mga itim na linya sa kuko ay kailangan ipatingin ito agad sa inyong doktor. Maaaring indikasyon o dahilan na ito ng melanoma na isang mapanganib na uri ng skin cancer. Panglima, rippled nails. Kung ang bahagi ng kuko ay rippled at pitted, maaring early sign ito ng psoriasis o inflammatory arthritis. Ang discoloration ng kuko ay karaniwan pero ang pagbabago ng kulay ng balat sa palibot ng kuko na reddish-brown ay isa din itong indikasyon. Pang-anim, cracked